So yan mga boss, nandito tayo ngayon sa warehouse natin as usual. Ito na yung mga item natin para sa bodega sale natin sa Sabado at Linggo, mga boss. So ito na yung second batch natin, kinakarga na yung mga laptop. Kuya Guard, saan papunta to?
Angeles po, boss.
Angeles, saka yung sa Sampaloc, no? Itong ano na to, Angeles to. Angeles. Ayan no mga boss, ito yung sasakyan natin na papuntang Angeles. So hintayin natin mamaya yung papuntang Laptop Warehouse Sampaloc. So again no mga boss, kung naghahanap kayo ng mga murang laptop at desktop, no, yung mga 1499, 2499, 3999, magiging available yan sa Sabado at Linggo, mga boss. Yan, lahat to mga boss, pinaprepare na natin para sa sale natin sa Sabado at Linggo. Pati to mga printer na to mga boss, ipapadala nila sa branch yan. So paano mga boss, no? Kita-kita tayo sa Sabado at Linggo dyan sa Laptop Warehouse Sampaloc at Laptop Warehouse Angeles. So iwan ko sa baba sa comment section yung pin location mga boss para hindi kayo maligaw. So paano mga boss? Let's go!